Morning. Kape muna tayo. Kape. Bago tayo pumasok, trabaho, magkape muna tayo, no? Mas maganda yung kaliligo ko lang. Mas maganda yung mainitan yung ano, sikmura bago pumasok sa trabaho. Kape. Ay, morning kape. Kaliligo lang kaya. Kape muna tayo. Bago natin tayo pumasok. Pasok ko kasi mga ano, alas, ang inamin alas city ng ano, umaga. So, kailangan natin makahabol ng mga alas sais umaga, no? Kasi biyabiyahe pa ng mga forty-five minutes mula dito sa <clears throat> bahay saka sa trabaho. Kasi nasa Quezon City ako, kasi ang work ko sa Caloocan, kaya mga fifteen minutes ay wala, mga forty-five minutes. Ano na tayo sa trabaho. Yun lang, tuwing umaga, kape, bago pumasok muna. Kailangan kasi natin mainitan yung sikmura habang bumabiyahe. Kasi doon ako nag-aalmusal. Yung almusal ko naman sa umaga kasi, ano lang eh, tinapay, gisal. Tapos sa tanghalian na lang, kanin. Kaya pa, doon ko na maintain yung pressure ng dugo ko na hindi ako nagkaroon ng ano, uh, high blood. Saka ingat-ingat palagi din sa mga kinakain natin, ng matataba na pagkakain kasi, pag, pag, pagkain kasi ng mga matataba, yun ang nagdudulot ng mga, mga kolesterol, yun ang nagdudulot ng pagkakaroon natin ng uh, high pressure ng dugo natin o high blood. Kaya payo ko lang dyan sa mga ano, maingat-ingat, ingat-ingat lang tayo sa pagkain ng mga matataba. Kumbaga, Minimize lang natin yung ano, mga pagkain natin ng matataba. So, mas, mas maganda yung ano, puro isda at saka gulay para healthy. So, yun lang yung tip ko sa atin ng mga kasama natin dyan o yung mga followers natin dyan. Um, bibigyan lang tayo ng advice para ano, nasa, ako ngayon, nasa ano na ako ngayon, fifty-two, pero normal pa rin ang B P ko, hindi, hindi kailan tumaas yan. Dahil <clears throat> bata pa ako, mahilig na talaga ako sa gulay kasi lumaki rin ako ng probinsya. Kaya mas mainam din talaga na meron kang ano, tamang pag-balance sa pagkain sa katawan para magiging ito, hindi tumaas yung ano natin, B P o blood pressure, kasi mas mahirap yung magmi-maintenance ng ano, gamot. So, yun lang. Good morning.